Araw-araw, di ba, parang lagi tayong may hinaharap na wakas. Pwedeng katapusan ng isang project, ng isang relasyon, o kahit isang kabanata lang ng buhay natin. Pero paano kung sa buong buhay natin, mali pala yung pagtingin natin sa salitang yan? Samahan niyo akong tuklasin ang isang lihim na baka magpabago ng lahat.
Magsimula tayo sa isang salita. Isang salita na parang ang bigat-bigat. Sa wikang Serbian, binibigkas itong kraj. Sa atin, wakas. Ramdam niyo ba yon? Yung pakiramdam na parang may pader, may hinto, may katapusan.
Pero paano kung yung wakas na kinatatakutan natin ay hindi pala talaga isang pader na bigla na lang sasalubong sa atin? Paano kung isa pala itong pinto? Isang pinto na nag-aabang lang na buksan natin, patungo sa isang bagay na bago.
Okay, so para mas maintindihan natin to, papakilala ko sa inyo ang bida natin. Ang pangalan niya ay Kay. At si Kay, literal siyang naliligaw ngayon sa isang labirinto. Isang maze na para sa kanya, yon mismo ang simbolo ng kanyang personal na wakas.
Imagine niyo to ha, gabi, madilim. Tapos si Kay, palakad-lakad sa isang walang katapusang maze na gawa sa salamin. Ang lamig ng paligid at ang tanging nakikita niya saan man siya lumingon ay ang sarili niyang refleksyon. Isang refleksyon ng pagod at pagkalito. Nakakatakot, di ba?
So, ganito ang sitwasyon ni Kay. Pagod na pagod na siya sa mahabang paglalakbay. Napapalibutan siya ng salamin. Tapos, may maririnig kang mahinang tunog, isang orasan, na parang binibilang ang bawat sekundo. At sa gitna ng lahat ng yan, ibinubulong niya ang salitang wakas. Tapos, inukit niya yung letrang K sa salamin. Parang sinasabi niya, ito na ako, ito na ang katapusan ko.
At dito na magsisimulang maging mas malalim ang lahat. Kasi biglang may darating na mga gabay at may isang bugtong tungkol sa oras at sa pagkatao niya na kailangan niyang malutas para makalabas.
So habang pagala-gala si Kay sa dilim, bigla siyang napunta sa isang bilog na kwarto. At ang laman ng kwarto? Puro orasan. At saktong-sakto hatong gabi na. May isang malaking orasan sa gitna na may nakaukit na letrang J at K at bigla itong tumunog ng 12 beses. Dito na magsisimula ang lahat.
So para di tayo malito, kilalanin natin ang mga players sa kwentong ito. Siyempre, andyan si Kay, yung bida natin, yung naghahanap. Tapos may JK, siya yung gabay, isang misteryosong refleksyon na parang tagabantay ng oras. At panghuli, si Raj, na isang boses lang, pero siya yung magbibigay ng kasagutan sa lahat.
Bigla na lang, mula sa mga refleksyon sa lahat ng orasan, nagsalita si JK. Ang sabi, ang K at J ay bumubuo sa JK, ang wakas ay nasa atin. Ang lito, di ba? Isang palaisipan na parang lalo lang nagpagulo sa lahat. Ano kaya ang ibig sabihin niyan?
At heto na, papunta na tayo sa pinakapuso ng buong kwento, yung puzzle. Isang palaisipan na nakatago pala sa loob mismo ng salitang kinatatakutan ni Kay. At yung paglutas dito, yun din ang magiging susi niya para makalaya.
Ito yung salita, kraj or kraj, yung salitang Serbian para sa wakas. Ito yung pader, di ba? Ito yung problema. Pero paano kung ito rin pala mismo ang solusyon?
Habang gulong-gulo si Kay, bigla siyang may narinig na boses mula sa kawalan, yung boses ni RAJ. At ang sinabi nito, ang Kra-Araj ay Ra-Araj. Teka, ano? Ang wakas ay paraiso. Mind-blowing, 'di ba? Biglang nagbago ang lahat.
At ito pala yung paliwanag. Ang solusyon ay nasa loob mismo ng salitang kraj. Kasi yung letrang K, sumisimbolo sa kanya, 'di ba? KK, yung taong nakakulong sa takot niya. So pag inalis mo yung K sa salitang kraj, ano ang matitira? Rai o Raj, nang ibig sabihin, paraiso. Grabe, yung sagot nandun lang pala sa loob mismo ng problema.
So dahil sa nalaman niyan to, biglang nag-ibang lahat para kay Kay. Nagbago bigla yung tingin niya sa oras. Hindi na pala ito isang countdown papunta sa katapusan. Isa pala itong proseso, isang pagbabago.
Dito natin makikita yung pagbabago sa kanya. Kung dati, yung hating gabi ay puno ng takot, ngayon, yung alauna, naging simbolo ng bagong simula. Hanggang sa umabot siya sa alas 11 na may kalmado ng pagtanggap. Hindi na siya takot sa pagdating ng wakas.
At ito yung aral na ibinahagi sa kanya ni JK. Ang wakas ay isang pagbabago lamang. Ang ganda, no? Hindi pala siya isang tuldok na biglang tatapos sa lahat. Isa lang pala siyang paglipat, isang transformation.
At sa huli, nasaksihan natin ang paglaya ni Kay. Yung paglalakbay niya, hindi pala talaga patungo sa isang katapusan, isa pala itong daanan, isang passage patungo sa paraiso.
At ito na yung mga huling nangyari. Yung mga pader na salamin, biglang naging transparent. Unti-unti pumasok yung liwanag ng umaga. At yung salitang kraj na inukit niya, pinatungan niya, pinalitan niya ng ra. At sa isang iglap, boom! Yung buong labirinto naglaho at naging isang napakagandang parang.
Ang labirinto, naglaho, ganun lang kasimple. Pero ang lakas ng ibig sabihin eh, di ba? Pinapakita nito na yung kulungan niya, yung maze niya, nasa isip niya lang pala. Nung nagbago yung pananaw niya, nagbago din ang realidad sa paligid niya.
At ito ang huling paaalala mula sa gabay niyang si JK na ngayon, isa na lang refleksyon sa hamog ng umaga. Ang wakas ay isang daanan lamang, ang perfect na simbolo para sa kalinawan at bagong buhay.
Kaya iiwan ko kayo sa tanong na ito. Kung ang bawat wakas na hinaharap natin ay hindi pala pader, kundi isang daanan lang, saan kaya patungo ang susunod na daanan para sa'yo?